Der Sensenmann, Yong-hoo Park!
Sa mundong puno ng kasalanan at kadiliman, may isang lalaking nawala ng paniniwala sa Diyos, ngunit pinagkalooban ng kapangyarihang mula sa langit. Isang MMA fighter na nilamon ng galit at hinagpis, ay biglang nagkaroon ng kakaibang sugat sa kanyang palad, isang tanda na hindi niya maipaliwanag. Habang hinahanap niya ang katotohanan, nakilala niya ang isang pari na tagapagpalayas ng demonyo, at magkasama nilang haharapin ang mga nilalang na nilamon ng impyerno. Ilang taon na ang nakalilipas, sa South Korea, isang batang lalaki na nagngangalang Yong-hoo ang nakatira kasama ang kanyang ama, si Sergeant Park, pagkatapos ng maagang pagkawala ng kanyang ina. Sa kabila ng mga paghihirap, pinalaki ni Park ang kanyang anak na mag-isa, at sa gabi, iniiwan niya ito sa kanyang lola at pumapasok sa trabaho bilang isang highway patrolman. Sa isa pang araw sa trabaho, pinahinto ng sarhento ang isang kotse sa kalsada at hiniling sa driver na ibaba ang bintana. Gayunpaman, sa loob ng sasakyan, nakita ni Park ang dalawang kabataan, tila nasa isang estado ng hypnosis, at inutusan silang kumuha ng breathalyzer test. Sa halip, ang batang tsuper, na nakasuot ng singsing na hugis uwak, ay pinatakbo ang kotse ng napakabilis. Ang sarhento ay humawak sa pinto at sinubukan na pigilan siya, ngunit inatake siya ng driver at itinulak siya sa kalsada, na iniwan si Park na malubhang nasugatan. Mabilis na dinala sa ospital ang sarhento, ngunit maliit ang posibilidad na mabuhay siya. Sa takot na mawala siya sa kanya, tulad ng pagkawala ng kanyang ina, tumakbo si Yong-hoo sa simbahan at nagsimulang manalangin, na humihiling sa Diyos na iligtas ang kanyang ama. Sa sandaling iyon, isang batang pari ang umupo sa tabi niya at nagsimulang manalangin kasama ang bata, na sinasabi na sa kapangyarihan ng pananampalataya, lahat ay posible. Naniwala si Yong-hoo dito, at kalaunan ay bumalik sa bahay, kung saan naghihintay siya ng balita mula sa ospital kasama ang kanyang lola. Nakatulog ang bata, at sa kanyang mga panaginip, si Park ay humarap sa kanyang anak, hinihiling sa kanya na kumilos ng maayos at tulungan ang mga nangangailangan. Hindi maintindihan ni Yong-hoo ang ibig sabihin ng kanyang ama, ngunit nagpaalam siya sa kanyang anak at hinawakan ang kanyang kanang kamay, kung saan nagmumula ang isang malakas na kumikinang na enerhiya. Pagkatapos nito, nagising si Yong-hoo sa kalagitnaan ng gabi at nakatanggap ng malungkot na balita na ang kanyang ama ay hindi nakaligtas sa kanyang mga pinsala. Kinaumagahan, isang libing ang idinaos bilang parangal kay Sergeant Park, at ang batang pari ay lumitaw na nag-aalok ng kanyang pakikiramay sa pamilya. Gayunpaman, naramdaman ni Yong-hoo na nalinlang at nadaig sa galit, itinapon niya ang isang krusipiho sa mukha ng pari, at sinabing hindi dininig ng Diyos ang kanyang mga panalangin. Sa kasalukuyan, si Yong-hoo ay isang MMA fighter at naging isang undefeated middleweight champion.
Naglakbay siya sa Estados Unidos upang harapin si John White, isang Amerikanong fighter na gustong makuha ang kanyang titulo. Sa sandaling ipahayag ng referee ang pagsisimula ng laban, sinipa ni John ang kampyon, ngunit naiwasan ni Yong-hoo ang pag-atake at gumanti ng suntok. Ang suntok na ito ay nagpatumba sa kanyang kalaban, ngunit ang kampyon ay nadaig ng hindi mapigilan na galit at nagsimulang umatake kay John ng galit na galit. Sa kabutihang palad, ang referee ay namagitan sa laban at nailigtas ang naghamon, kasama si Yong-hoo na nanalo ng isa pang tagumpay. Pagkatapos nito, bumalik siya sa Seoul at nakatulog sa eroplano, kung saan muli niyang napanaginipan ang kanyang namatay na ama. Lumilitaw na nasa isang mausoleum ang dalawa, at tinawag ni Park ang kanyang anak na sundan siya hanggang sa dulo ng koridor. Doon, nakita ni Yong-hoo ang isang altar na may krusipiho, ngunit taglay pa rin ang sama ng loob sa Diyos sa pagkawala ng kanyang ama. Sinubukan niyang itapon ang bagay na ito, ngunit ang sagradong bagay ay dumikit sa kanyang kamay, at hindi nagtagal, isang apoy ang nagsimulang sumunog sa braso ni Yong-hoo. Dahil sa nakakatakot na pangitain na ito ay nagising siya sa eroplano, ngunit nang makita niyang dumudugo ang kanyang kamay, napagtanto niya na totoo ang panaginip. Kahit na may ganitong pinsala, binalot ito ni Yong-hoo ng benda at pumunta sa kanyang apartment para magpahinga sandali. Sa kalagitnaan ng gabi, isang nakakatakot na nilalang na parang anino ang lumitaw sa kadiliman at nagsimula siyang pahirapan. Hindi maimulat ni Yong-hoo ang kanyang mga mata o makagalaw, ngunit nang nakita nito ang sugat sa kanyang kamay, tumakas ang nilalang. Dahil dito, nagawa niyang magising, ngunit nakita niyang dumudugo ang kanyang kamay, kaya nagtungo siya sa isang ospital. Pagkatapos ng ilang pagsusuri, sinabi ng doktor na walang mali at iminungkahi na humingi ng tulong si Yong-hoo sa ibang ospital. Wala siyang ideya kung ano ang nangyayari, ngunit sinabi sa kanya ng kanyang driver na katulad ito sa nangyari sa kanyang pamangkin na si Hongjin. Sa edad na 15, hindi siya makatulog at lumabas ang dugo sa kanyang mga mata, hanggang isang araw ay tuluyan na siyang nawalan ng paningin. Dinala siya ng kanyang ina sa isang shaman, na napansin ang isang malakas na kapangyarihan ni Hongjin, at sinanay siya na matutong kontrolin ito. Hindi na muling nakuha ng bata ang kanyang paningin, ngunit nakikita niya ang hindi nakikita ng ordinaryong tao sa mundo, at sinubukan niyang tulungan ang iba gamit ang kanyang kapangyarihan. Kahit na hindi siya naniniwala sa mga ganoong bagay, hiniling ni Yong-hoo na makilala ang dalaga, na nakatira sa isang santuwaryo na malayo sa lungsod. Pagdating, nakilala ni Yong-hoo si Hongjin at ipinakita sa kanya ang sugat sa kamay nito, tinanong kung ano iyon. Sa pamamagitan ng kanyang kakaibang pangitain, napansin niya ang isang makinang na enerhiya sa kamay ng binata, at sinabi na makakahanap siya ng higit pang mga sagot sa isang simbahan sa kabilang panig ng Seoul. Nagpasya si Yong-hoo na pumunta doon, ngunit pagdating niya sa pasukan ng simbahan, ang kanyang daraanan ay naharangan ng isang kawan ng mga uwak. Napansin niya ito na kakaiba, at sinubukan pumasok sa likuran tulad ng dalawang pari, sina An at Choi, na nagsasagawa ng exorcism upang iligtas ang isang binata sa isang estado ng pagmamay-ari. Sa kalagitnaan ng ritual, nagawa ng binata na makawala sa kanyang upuan at inatake si Father Ann.
Sinamantala ni Padre Ahn ang pagbuhos ng banal na tubig, dahilan upang lumaki ang apoy at masunog ang masamang espiritu. Dahil dito, napalaya ang binata mula sa pag-aari, at napagtanto ni Yong-hoo na ang apoy ay nagmula sa sugat sa kanyang kamay. Sa mas malapit na pagsisiyasat, sinabi ni Padre Ahn na ito ay isang stigmata, isang marka na katulad ng mga sugat ni Hesukristo noong siya ay ipinako sa krus. Sinabi rin niya na ang mga stigmata na ito ay maaaring magbigay ng mga kakayahan sa mga mayroon nito, tulad ng kapangyarihang magpagaling o magpalayas ng masasamang espiritu. Ayaw niyang maniwala, kaya inanyayahan ni Yong-hoo ang pari na pumunta sa kanyang tahanan, dahil gusto niyang malaman ang higit pang mga sagot. Pagdating doon, nagdasal si Padre Ahn upang ilayo ang masasamang espiritu sa apartment, at pagpasok sa silid ni Yong-hoo, nakita niya ang larawan ng binata kasama ang kanyang ama. Pagkatapos ay ipinahayag na si Padre Ahn ang parehong pari na nanalangin kasama ng binata ilang taon na ang nakalilipas, bago pumanaw ang kanyang ama. Gayunpaman, nagpasya siyang ilihim ito, at bago umalis, nag-iwan siya ng kwintas na may krus upang protektahan ang binata. Sa pag-uwi, tinawagan ng pari ang Vatican, sinabing nakakita siya ng ebidensya na ang isang obispo ng kadiliman ay nasa Seoul. Ang bishop na ito ay isang lingkod ng masasamang espiritu, na responsable sa pagpili ng mga biktima at paglalagay sa kanila sa isang estado ng pag-aari upang pagsilbihan ang kanyang masasamang layunin. Lingid sa kaalaman ng pari, ang obispo ng kadiliman na ito ay si Jishin, may-ari ng isang nightclub na tinatawag na Babylon at responsable din sa pagkamatay ni Sergeant Park. Nang gabing iyon, si Jishin sa kanyang nightclub, sa pamamagitan ng isang lihim na pinto ay naabot ang isang altar na nilikha bilang parangal sa entity na kilala bilang Sacred Serpent. Kapalit ng imortalidad at walang hanggang kabataan, iniaalok ni Jishin ang mga kaluluwa ng kanyang mga biktima, na kumikilos sa mga anino ng Seoul. Gayunpaman, ang kanyang landas ay malapit nang tumawid sa landas ni Padre Ahn, na pumunta sa Archdiocese upang maghanap ng bagong katulong, ngunit ang iba pang mga pari ay tumangging magsagawa ng exorcism. Sa kabila ng kanyang karanasan bilang exorcist, alam ni Padre Ahn na hindi niya kayang labanan ang obispo ng kadiliman ng mag-isa. Hindi alam kung ano ang gagawin, bumalik siya sa bahay, kung saan nakita niya si Yong-hoo na naghihintay sa labas. Nahanap ng binata ang kanyang address sa pamamagitan ng isang sekretarya ng simbahan at sinabing kailangan pa rin niya ang kanyang tulong. Kahit na may ginawang protection ritual sa kanyang apartment, hindi pa rin siya makatulog, at patuloy na lumalala ang stigma sa kanyang kamay. Pagkatapos ay binigyan siya ng pari ng rosaryo, na binasbasan mismo ng Santo Papa, na magsisilbing proteksyon laban sa masasamang espiritu. Kasabay nito, sinabi ni Ahn na ang tanging sandata na may kakayahang itaboy ang kasamaan ay ang kapangyarihan ng pananampalataya, ngunit ipinahayag ni Yong-hoo na huminto siya sa paniniwala sa Diyos mula nang mawala ang kanyang ama. Nang marinig ang mga salitang ito, sinabi sa kanya ni Father Ahn na nawalan din siya ng pananampalataya nang pumanaw ang kanyang mentor matapos ituro sa kanya ang lahat tungkol sa exorcism.
Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, natanto niya na ang mga layunin ng Diyos ay hindi palaging malinaw sa simula, ngunit ang pananampalataya ay maaaring magdulot ng mga sagot. Mula noon, ipinapasa ni Padre Ahn ang kanyang natutunan at naghahangad na tumulong sa iba, bagamat hindi niya alam kung hanggang kailan siya magpapatuloy. Nang marinig ang lahat ng ito, nagsimulang humanga si Yong-hoo sa kanya. Habang nasa daan, naalala ni Yong-hoo ang ginawang exorcism sa simbahan, kung saan muntik nang mapahamak si Father Ahn ng inaalihan na binata. Sinabi ng binata na napakadelikado para sa kanya na kumilos ng mag-isa at nag-alok ng tulong, ngunit tumanggi si Padre Ahn, dahil ayaw niyang isali siya sa ganoong mapanganib na gawain. Bago umalis, pinasalamatan niya ang binata sa lahat ng kanyang tulong at tumungo sa gusali, ngunit sa sandaling iyon, may impresyon si Yong-hoo na nakikita ang imahe ng kanyang ama sa pamamagitan ng pari. Sa takot na baka may mangyari dito, nagpasya si Yong-hoo na tulungan siya at tinakpan ng guwantes ang mantsa sa kanyang kamay. Nang makitang hindi siya susuko, tinanggap ng pari ang kanyang tulong at ang dalawa ay pumunta sa tahanan ng isang batang ina, na ang mukha ay nasugatan na parang sinalakay. Pagkatapos ay itinuro niya ang hagdan at sinabi na ang kanyang anak na babae, si Sujin, ay sinapian ng masamang espiritu. Bago pumasok, gumuhit si Padre Ahn ng isang krus gamit ang isang lapis na gawa sa isang sagradong puno ng olibo, upang pigilan ang nilalang na makatakas. Pumasok sila sa silid at hinanap ang dalaga, na nagulat sa kanilang pagdating at nagtanong kung ano ang nangyayari. Naniniwala ang pari na pinik niya ito at itinaas ang krus sa harap niya, ngunit inilagay ni Sujin ang kanyang mga kamay sa bagay at walang nangyari. Pagkatapos nito, sinabi ng dalaga na ang kanyang ina ay dumaranas ng matinding depresyon at siya mismo ang nagtamo ng mga sugat sa kanyang mukha. Ang pari ay hindi kumbinsido, at nagsagawa ng isa pang pagsubok. Hinawakan ng isa pang krus sa mukha ng dalaga, ngunit muli ay hindi siya naapektuhan. Pagkatapos ay kinausap ng pari si Yong-hoo sa labas ng silid at sinabi na sa kabila ng mga palatandaang ito, maaaring nagtatago ang masamang espiritu sa loob ni Sujin. Upang masubukan, tumakbo ang pari patungo sa batang babae, at sa tulong ni Yong-hoo, direktang nagbuhos ng banal na tubig sa kanyang lalamunan. Dahil sa takot niya, nagkabisa ang banal na tubig at nagsimulang sumuka ng dugo ang dalaga, na nagpapakita ng nilalang sa loob ng kanyang katawan. May masamang ekspresyon sa mukha nito, sinimulang salakayin ng nilalang ang pari at itinulak ito sa dingding. Si Yong-hoo ay nagmamadaling tulungan siya at sinubukan itulak ang dalaga sa kama, ngunit nagawa niyang iangat ang kanyang katawan at itinulak siya patungo sa kisame. Pagtingin sa mukha ng dalaga, nakita ni Yong-hoo ang isang pulang kinang sa kanyang mga mata, at ipinahayag ng entity na responsable ito sa pagpatay sa kanyang ama. Pinukaw nito ang galit ni Yong-hoo, na itinulak ang masamang espiritu pabalik sa kama at nagsimulang salakayin ang babae. Pinigilan siya ni Padre Ahn, ngunit hinihikayat ng masamang espiritu si Yong-hoo na hayaan ang kanyang sarili na kontrolin ng galit. Nang makitang nasisiraan na siya ng bait, huminahon si Yong-hoo, inalis ang kanyang guwantes at hinawakan ang mukha ng inaalihan na babae, gamit ang kapangyarihan ng stigma sa kanyang kamay.
Habang ginagawa niya iyon, ang ulo ni Sujin ay sinunog ng apoy hanggang sa ibuhos ni Padre Ahn ang bote ng banal na tubig, pinalayas ang masamang espiritu. Pagkatapos ng exorcism, nakipag-usap at tinanong siya ng pari kung nakipag-ugnayan siya sa sino man nitong mga nakaraang araw. Naniniwala siya na nakilala ni Sujin ang obispo ng kadiliman, at siya ang naglagay ng espiritu sa loob ng kanyang katawan. Gayunpaman, bago siya makapagsalita, si Sujin ay nagsimulang umiyak at lumuha ng dugo at nakaramdam ng matinding sakit sa kanyang lalamunan. Sa malayo, nagsimulang magsagawa ng ritual si Jishin sa altar ng Sagradong Serpent, at gamit ang isang voodoo doll, nagsimula ang isang serye ng mga pag-atake kay Sujin. Nang makita ang paghihirap ng dalaga, nagdasal si Padre Ahn para hadlangan ang madilim na salamangka. Salamat sa kanyang pananampalataya, nagsimulang masunog ang singsing ni Jishin, gayon din ang voodoo doll na natatakpan ng puting apoy, kaya sinira ang koneksyon ng Dark Bishop kay Sujin. Pagkatapos ng pangyayaring ito, pinagpahinga ni Padre Ahn ang dalaga sa buong gabi at umuwi kasama si Yong-hoo. Nagpasya din ang dalawa na magpahinga ng kaunti, at sa hapunan, pinag-usapan nila ang kanilang buhay, at tinanong ng pari kung bakit gustong tulungan siya ng batang mandirigma. Inihayag ni Yong-hoo na bago pumanaw ang kanyang ama, nagpakita siya sa kanyang mga panaginip, na humiling sa kanya na tulungan ang lahat ng nangangailangan. Dahil dito, kahit na hindi siya naniniwala sa kapangyarihan o pagkakaroon ng Diyos, naramdaman niyang kailangan niyang tulungan si Padre Ahn, upang matupad ang hiling ng kanyang ama. Habang ang dalawa ay nagpapatuloy sa kanilang pag-uusap, si Jishin ay nagsasagawa ng isa pang ritual, sa pagkakataong ito ay nagsakripisyo ng isang uwak at hinihiling sa banal na serpyente na baguhin ang kanyang itsura. Pagkatapos ay kinuha niya ang anyo ni Father Choi at pumunta sa isang ampunan ng Katoliko, kung saan nakita niya ang isang binata na nagngangalang Hosok na inaatake ng kanyang mga kaklase. Pagkatapos ng laban, pumunta si Jishin kay Hosok at nangakong tutulungan siyang maging mas malakas para maipagtanggol niya ang kanyang sarili. Tinanggap ng binata, at pagkatapos ay nagsagawa ng ritual ang Dark Bishop, na naghagis ng ilang masasamang espiritu sa katawan ni Hosok. Pagkatapos nito, pumunta si Jishin sa apartment ni Father Ahn, kung saan nakita niyang paalis si Yong-hoo para kunin ang kanyang motorsiklo mula sa parking lot. Sinabing siya ang dating katulong ni Father Ahn, ngunit pinayuhan niya si Yong-hoo na huwag magtiwala sa kanya, dahil ang pari ay talagang isang masamang nilalang. Si Yong-hoo ay hindi naniniwala dito at bumalik sa bahay, ngunit ang mga salitang ito ay nag-iwan sa kanya ng pagdududa. Kinaumagahan, nakatanggap si Padre Ahn ng tawag mula sa ampunan, na nagsasabi na ang isa sa mga estudyante ay sinapian ng isang espiritu. Pagkatapos ay tinawagan niya si Yong-hoo, ngunit dahil sa mga hinala na itinanim ni Jishin sa kanyang isipan, ayaw sumagot ng batang mandirigma. Di nagtagal, nakatanggap siya ng isa pang tawag, sa pagkakataong ito mula sa kanyang manager, na may bagong alok na laban sa United States. Makalipas ang ilang minuto, dumating si Father Ahn sa orphanage at nakita niya ang apat na madre na nagdadasal sa paligid ng bata, na ganap na sinapian ng masamang nilalang.
Hindi nag-aksaya ng oras, hinawakan siya ng pari, ilinagay ang krus sa kanyang mukha at sinimulan ang isang panalangin upang alisin ang nilalang sa loob niya. Mukhang gumana ang exorcism, ngunit kusang sumara ang pinto sa silid at bumangon ang binata. Nagpakawala si Hosok ng isang malakas na sigaw, na nakaapekto sa utak ng isa sa mga madre at siya ay nawalan ng malay. Walang ideya kung ano ang nangyayari, pinakinggan ni Yong-hoo ang panukala ng kanyang manager na kumita ng milyon para sa isang bagong laban. Gayunpaman, naramdaman ni Yong-hoo na may masamang nangyayari, at bukod sa pagtanggi sa panukala, tinawagan niya ang cellphone ni Padre Ahn, na sinagot ng isa sa mga madre sa ampunan. Nang matuklasan kung ano ang nangyayari, agad na pumunta si Yong-hoo sa ampunan upang tulungan ang kanyang kaibigan. Upang iligtas ang pari, kinuha ng isa sa mga madre ang kanyang krusipiho, at sinubukan itaboy ang nilalang sa loob ng bata. Gayunpaman, wala siyang sapat na lakas, at tumalon si Hosok patungo sa kanya at hinawakan siya sa leeg. Dumating si Yong-hoo sa huling minuto at itinapon ang binata palayo sa madre. Muli, pinilit niyang gamitin ang stigmata sa kanyang kamay at inilagay ito sa mukha ng bata, na nagdulot ng puting apoy na sumunog sa kanyang mukha. Ibinuhos niya ang banal na tubig ni Padre Ahn, dahilan upang masunog ang mga espiritu sa loob ng bata sa sagradong apoy. Sa wakas, si Hosok ay malaya mula sa pag-aari, si Padre Ahn at ang madre ay naligtas. Matapos ang pangyayaring ito, tinanong ng tatlo ang binata kung ano ang nangyari, ngunit naalala lamang niya ang isang lalaking nakadamit pari na papalapit sa kanya. Hinala ni Padre Ahn na ang lalaking ito ay ang obispo ng kadiliman na kanyang hinahanap, at nagpasya na ipagpatuloy ang kanyang paghahanap. Ngunit paglabas nila ng silid, ang mga bata mula sa ampunan ay nagtipon upang yakapin si Yong-hoo bilang isang paraan ng pasasalamat sa kanya. Nagulat si Yong-hoo at kasabay nito, natutuwa siyang natupad ang hiling ng kanyang yumaong ama na tumulong sa mga nangangailangan. Sa pagbabalik, humingi siya ng paumanhin sa pari sa pagkaantala. Ngunit masaya si Father Ahn na makita na ang batang mandirigma ay naging sugo ng Diyos. Hindi pa rin makapaniwala si Yong-hoo, ngunit naniniwala ang pari na ang binata ay ipinadala ng makapangyarihan upang labanan ang kadiliman. Sa kabila ng tagumpay na ito, nakalaya pa rin si Jishin at bumalik sa altar ng Sagradong Serpiente upang magsagawa ng isa pang ritual. Kinontrol niya ang isa sa mga bantay na aso ng ampunan, at pinalaya ito mula sa pagkakatali. Habang natutulog si Hosok sa kanyang silid, narinig niya ang isang boses na tumatawag sa kanyang pangalan. Bumangon ang binata upang tingnan kung sino ito, ngunit paglabas niya ng silid, nakasalubong niya ang aso, na inalihan ni Jishin at inatake siya. Pagkatapos ng masamang gawaing ito, inalok ni Jishin ang kaluluwa ng bata, at bilang kapalit ay natanggap ang isa sa mga pangil ng ahas, na naglalaman ng isang malakas na lason. Di nagtagal, si Padre Ahn ay nakatanggap ng tawag mula sa ampunan, kasama ang isa sa mga nurse na ipinaalam sa kanya ang trahedya na naganap. Agad silang pumunta ni Yong-hoo sa morgue, kung saan nakita nila ang katawan ng binata na may mga marka ng kagat sa leeg.
Nagulat na makita ito, ang pari ay nagdasal bilang parangal kay Hosok, habang si Yong-hoo ay nakakita ng isang hindi kilalang lalaki sa kabilang panig ng silid. Pinaghihinalaan ng binata na siya ang obispo ng kadiliman at hinabol siya, naiwan si Padre Ahn na mag-isa sa morgue. Di nagtagal, nagsimulang gumalaw ang bag kung saan nakaimbak ang katawan ni Hosok, at nang buksan ito ng pari, bumangon ang bata at hiniling kay Padre Ahn na tulungan siya. Dahil sa pagkakasala, niyakap ng pari ang batang lalaki, na hindi alam na ang lahat ng ito ay ilusyon na nilikha ni Jishin, na lumilitaw sa silid at inatake siya ng kanyang mga pangil na may lason. Narinig ni Yong-hoo ang sigaw ng pari at tumakbo siya pabalik sa morgue, kung saan nakita niya itong banihag ni Jishin, ang Dark Bishop. Nag-aalok ang kontrabida na iligtas ang buhay ng pari kung isuko ni Yong-hoo ang kapangyarihan ng mantsa sa kanyang kamay. Tinanggap ng binata ang mga tuntunin, ngunit ayaw ni Padre Ahn na mawala ang kapangyarihan ni Yong-hoo at mas pinili niyang isakripisyo ang sarili, itinarak niya sa kanyang sariling leeg ang nakalalasong pangil. Sa loob ng ilang segundo, nagsimulang kumalat ang lason, at si Yong-hoo ay nagmamadaling dalhin siya sa ligtas na lugar. Pumunta ang dalawa sa bahay ni Father Choi, at nang makitang sugatan si Father Ahn, inilagay siya sa kanyang kama at nagdasal upang subukan na tanggalin ang sumpa. Tulad ng nangyari sa kanyang mga magulang, nakita ni Yong-hoo ang isang taong pinapahalagahan niya na malapit nang mawala sa kanyang buhay, at pumunta siya sa kapilya para humingi ng huling kahilingan sa Diyos. Sa harap ng imahe ni Jesus na ipinako sa krus, hinihiling niya na iligtas si Padre Ahn, ngunit sa kabila ng kanyang mga panalangin, walang nangyari. Muling nadama ni Yong-hoo na inabandona siya, at nagpasya na sundan ang obispo ng kadiliman at iligtas ang kanyang kaibigan ng mag-isa. Bago siya umalis, binigyan siya ni Father Choi ng regalo, isang sutana na binasbasan ng Vatican, na magsisilbing sandata laban sa puwersa ng kadiliman. Sumunod si Yong-hoo, at pagkatapos maisuot ang damit sa ilalim ng kanyang damit, umalis siya sa kanyang motorsiklo papunta sa bahay ni Sujin. Doon, tinanong niya ang dalaga kung nasaan si Jishin, at ipinakita nito sa kanya ang isang card para sa Babylon Nightclub. Mabilis na nagtungo si Yong-hoo sa nightclub, sa pasukan ay sinalubong niya ang mga bantay ni Jishin. Isang matinding labanan ang sumunod, kung saan si Yong-hoo ay humarap sa grupo ng sabay-sabay, humaharang sa mga pag-atake at naghahatid ng mabibilis na suntok at sipa. Sa kabila ng kanyang husay, hindi nagtagal ay natabunan siya ng kanyang mga kalaban at napilitang baguhin ang kanyang diskarte. Sa sandaling nakakuha siya ng ilang distansya, tinanggal ng binata ang kanyang jacket sa ibabaw ng kanyang sutana, binasa ang mantsa sa kanyang kamay ng banal na tubig, at pumasok sa ikalawang round. Pinuntirya ni Yong-hoo ang mga ulo ng mga gwardya gamit ang kanyang kamay, na naging sanhi ng pagsiklab ng masasamang espiritu. Ang huling natitira ay humarap kay Yong-hoo, at nagpalitan ng suntok at sipa ang dalawa. Ngunit nang ibabaw ang binata at sinilaban ang masamang espiritu. Ngayon, si Jishin na lang ang natitira at sinundan siya ni Yong-hoo na nasa kanyang pinagtataguan, na humihingi ng tulong sa sagradong ahas. Gayunpaman, ang sakripisyo na kinakailangan ay mas malaki, at ang entity ay nagutos kay Jishin na tusukin ang kanyang puso gamit ang lason ng pangil.
Sa paggawa nito, nahulog siya sa balon sa harap ng altar, at ilang segundo ay bumalik siya bilang isang mestisong nilalang ng tao at ahas. Sa bagong anyo na ito, hinamon ng kontrabida si Yong-hoo na makipaglaban at sinubukan sunugin si Jishin gamit ang kapangyarihan ng stigma sa kanyang kamay. Gayunpaman, ang enerhiya ay hindi nagdudulot ng anumang pinsala sa entity, na itinulak siya sa pader, na nag-iwan kay Yong-hoo ng pagkabalisa. Sa isang sorpresang pag-atake, kinagat ni Jishin ang kanyang balikat at nawalan ng malay. Nagising si Yong-hoo sa gitna ng kawalan at mula sa isang portal, nakita niya ang espiritu ng kanyang ama. Niyakap siya at sinabi ni Park na hindi pa ito ang oras, at may misyon pa siyang dapat tuparin. Kaya hawak ang kamay ng kanyang anak, binuhay niya ito at nagising ng may mas malaking enerhiya sa palad ng kanyang kamay. Ang stigma ay nagsimulang maglabas ng mas malaking kapangyarihan, na lumikha ng puting apoy sa kamay ni Yong-hoo. Pagkatapos ay hinamon ni Yong-hoo si Jishin sa isang pangwakas na labanan, at ang dalawang magkaribal na magkaharap, ngayon ay nasa pantay na katayuan. Sa gitna ng matinding laban, inatake ni Jishin si Yong-hoo gamit ang kanyang matatalas na kuko, ngunit si Yong-hoo ay gumanti sa pamamagitan ng kanyang kamao ng apoy. Nang humina ang obispo ng kadiliman, itinuon ni Yong-hoo ang lahat ng kanyang lakas sa kanyang kamay, at sa isang suntok, bumagsak si Jishin sa lupa. Natapos ang laban at ginamit ni Yong-hoo ang apoy upang matunaw ang mga may lason na pangil, na nagligtas sa buhay ng pari na si Father Ahn. Pagkatapos, ang sagradong ahas ay nagpakita ng sarili sa isang anyo na natatakpan ng mga bisig ng tao. Ang entity, gayunpaman, ay hindi umatake kay Yong-hoo, at sa halip ay dinala ang katawan ni Jishin pabalik sa balon bilang parusa sa kanyang kabiguan. Pagkatapos ng mahirap na labanang ito, bumalik si Yong-hoo sa bahay ni Father Choi at kasama si Father Ahn, na ganap na gumaling. Makalipas ang mga araw, nakaupo si Father Choi sa harap ng lawa nang makatanggap siya ng liham mula kay Father Ahn. Siya ay nasa Vatican kasama si Yong-hoo, na pumayag na sumailalim sa pagsasanay upang maging isang exorcist. Bukod sa sulat, iniwan din ng pari ang kanyang kwintas na krus para kay Father Choi, dahil alam niyang babalik ang mga masasamang espiritu, at kailangan niyang maging handa sa mga darating na araw. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.